Limang tulak ng iligal na droga timbog sa Las Piñas at magpinsan, sugatan ng masunog ang kanilang bahay sa Santa Cruz, Maynila. Yan at iba pa sa Ronda Aksyon ni Faye Tobias.
Nagkalapnos-lapnos sa mukha at iba pang bahagi ng katawan ng 11 taong gulang na si Nicasio Norombaba Sila at pinsan niyang si Baby Princess. Yan ay matapos madamay ang kanilang bahay sa sunog sa Santa Cruz, Maynila kagabi. Nakalabas na ng ospital ang dalawa pero pangamba ng kanilang mga magulang baka hindi na maibalik sa normal ang mukha ng mga biktima. Dalawang turista at isang tour guide ang dinukot ng mga di pa nakikilalang suspect sa Tawi-Tawi kahapon. Kinilala ang mga biktima na sila Ewald Horn mula sa Holland at Lorenzo Vinciguerra ng Switzerland. Nakatakas naman ang tour guide na si Ivan Sadinas. Ikinakasa na ng buong crisis management team ang search and rescue operation sa mga biktima. Nangangamba ang ilang estudyante sa Unibersidad ng Pilipinas sa Diliman sa kanilang seguridad. Ito matapos pagnakawan at paluin sa ulo ang isang estudyante sa loob ng campus kahapon. Aminado ang UP Police, kulang ang kanilang tao at gamit para bantayan ang buong campus. Pero giit nila, mabilis naman silang rumesponde sa krimen kaya agad nilang nahuli ang suspect na si Daniel Pecayo. Nakatakas naman ang kasabwat nitong si Danny Santos. Timbog sa buy-bust operation ang limang hinihinalang tulak ng iligal na droga sa Tramo area sa Las Piñas kagabi. Nasamsam sa mga suspect ang 30,000 pisong halaga ng shabu at mga drug paraphernalia. Aminado naman ang leader ng grupo na si Nino Cañete sa kanyang iligal na gawain. Faye Tobias, News 5.